Ito yung parking entrance ng Colmenar uh, Resort. So pababa siya guys. Pag galing ka sa entrance, pababa siya, paliko. Kasi dalawang sasakyan. Yan, ito na yung resort nila. Sa mga gustong malaman kung may parking ba dito, sa baba may parking pero naka-incline po yung mga parking. So suggest ko po, pagka di pa kayo masyadong um, kung di pa kayo masyadong marunong sa parking, doon na lang sa taas. Mahirapan kayo dito guys dahil pa-incline po yung parking dito. Pataas, may pababa, so mahirap. Tsaka masikip yung daan din. Kaya doon na lang sa taas. Pero kung magaling naman kayo na magpa-park, okay naman. So dito, pwede rin dito sa baba. Pero ako sa taas na lang. Sa Villa Colmenar. Yan. Dito po yan sa Indang, Cavite. So ito yung entrance niya ng parking. Dito paliko. Ito siya. Punta siya dito. So magpa-park kayo. Ikot lang kayo dito. Tapos pag uwi lang din, diretso lang. Yan. So ipapakita ko lang sa inyo yung parking guys. Sa mga may sasakyan, may mga motor, meron din dito. Yan, pwede siya motor dito. Ito yung ano nila, swimming pool na running water. Ito yung parking ng motor. Yan, motor parking. So, ito yung sasakyan. So dito yung sasakyan, naka-incline siya guys. So mahirap to sa mga sasakyan kasi baka aatras. Yan. Kaya i-suggest ko po doon na lang sa taas. Gusto niyo magpa-park, ito sa taas. So ito yung parking nila. Liit lang na space. Kaya naman siguro maliliit na sasakyan dito. Ito yung mga sasakyan guys na park. Yan. Dito medyo okay dito. Kung sa, sa maon na lang. Yan. Ito siyang parking. Yan. Ito naman nakababa ang akin. Yan. Yan siya.
Ito, pababa na to. Yan. Pababa na siya. Pababa siya. Yan. Doon, paakyat na rin siya doon. Doon, paakyat na siya ng pag-uwi. Paakyat na. Tulo. Yan, may mga parking pa dito. So, isang parking lang. Yan, so isang parking lang, isang one way lang. Yan. So, dito naman lalabas yung mga sasakyan. Paakyat po yan guys. Paakyat na. Akyatin po yan. Super, super tarik po yan. Yan. Pero kaya naman ng mga automatic yan. Yan, ito na. Dito lang guys. Nakita ko lang sa inyo yung parking ng Colmenar. Yan. So meron pa yan doon sa taas na parking. Malawak doon sa taas. Kaya doon na lang siguro mas maganda.